Welcome to the blessing and turnover ceremony of the Mobile Command Center.
Imagine how happy we are kasi never kami nakatanggap ng ganyan karami na equipment in such a long, long time. Thank you for advocating for D S W D.
Congratulations po sa inyo lahat and mabuhay ang D S W D.
Hindi ito magiging posible kung hindi dahil sa inisyatibo ng ating uh, kaibigan, ang kaibigan ng D S W D, Senator Joel Villanueva. Rest assured, aalagaan ho namin ng mabuti yan kasi alam ko pinaghirapan ho ng mga taxpayers natin yan. Ang utos sa amin ng ating Pangulo Bongbong Marcos, siguraduhin na ang serbisyo ng D S W D para sa lahat. Wala dapat na naiiwanan. At narinig ho namin nung nagpunta kami dito yung request nyo para sa mga kalabaw, kaya nga inayos ng departamento namin na makabili para sa inyo ng mga kalabaw. singkwenta yan na kalabaw. Isa lang to sa maraming marami pang programa na ilulunsad ng D S W D. Ang utos ng Pangulo, ang mga ahensya ng pamahalaang nasyonal dapat sa kasuluk-sulukan na lugar ng Pilipinas nararamdaman at nakikita ho nyo. Sa programa na to, gagawin natin public school tutors ang ating mga college students. Matulungan naman yung susunod na henerasyon na matuto magbasa. Makakatanggap sila ng bayad sa araw-araw silang magtatrabaho. Two hours lang yung tutoring.
Our collective effort will eventually result to a new breed of globally competitive, emotionally and intellectually ready learners.
Maraming salamat sa pag-partner sa D S W D. Makakaasa ko kayo na patuloy kaming susubaybay sa kapakanan ng inyong mga residente.